Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang mga pastor at diakonisa ng Metro Tarlac District ng UMC sa ilalim ng pamamahala ni DS Jesse Bondoc. Napakasaya ng kanilang pagtitipon kahapon na ang inyong lingkod ay naging bahagi ng gawaing iyon. Ang Metro Tarlac District ay sakop ng Baguio Episcopal Area sa pamumuno ni Bishop Pete Torio. Nais ko ring batiin ang mga taga-Bataan, si DS Merlindo de los Reyes, Pastor Marlon at Leilani de los Reyes, sa aming mga kaibigan na sina Cesar at Doris Bonco, sa aming kumare na si Lorna Torres, kay Ate Lani Canlas at sina L.A. at Leanne Canlas, si Guillermo Roman, Gemma Espiritu, Joan Sapanta at ang kanyang minamahal na ina na si Ate Marita Sapanta at sina Tony at Mercy Santa Ana. Gayun din ang aming kumpare at kumare na si Charlie at Dilma Enriquez, kay Japoy na aming apo, at sa kanyang parents na si Chad at Candice Enriquez na inaanak namin sa kasal. Happy wedding anniversary today kina Kian at Thea Sevilla at advance wedding anniversary kina Jed at Ching Dungo na naruroon sa New Zealand at kina Emil at Angela Garcia. Advance happy birthday din kay Tin Dungo. Sa araw na ito ay pinagdiriwang ng Holy Grace UMC sa Cainta ang ika-32nd anniversary nito sa pangunguna ni Pastor Divinia Francisco. Magkita-kita tayo mamaya sa inyong Thanksgiving Anniversary Worship. Sa araw na ito ay nais kong pagbulay-bulayan natin ang nasusulat sa Lucas 1:13 hanggang 18 at pagkatapos ay sa 26 hanggang 38. Babasahin ko ang magandang balita Biblia. Doon muna sa Lucas 1:13 hanggang 18.
Ngunit sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Zacarias, sapagkat dininig ang iyong panalangin. Magdadalang tao ang asawa mong si Elizabeth at bibigyan ka niya ng anak na lalaki at tatawagin mo ito sa pangalang Juan. Matutuwa ka at magagalak at marami ring matutuwa sa kanyang pagsilang, sapagkat siya'y magiging dakila sa harapan ng Panginoon. Hinding-hindi siya iinom ng alak o ng inuming nakalalasing. Sa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina ay mapupuspos na siya ng banal na espiritu. Marami sa mga anak ni Israel ang aakayin niyang magbalik loob sa Panginoon nilang Diyos. Mauuna siya sa lalakaran ng Panginoon, taglay ang espiritu at kapangyarihang gaya ng kay Elias upang pagkasunduin ang mga puso ng mga ama sa kanilang mga anak at panumbalikin ang mga suwail sa karunungan ng matutuwid upang ihanda ang isang bayang nakalaan para sa Panginoon. Sinabi ni Zacarias sa anghel, "Paano ko ito matitiyak? Matanda na ako, gayon din ang aking asawa." At doon sa 26 hanggang 38. Nang ika-6 na buwan, isinugo ng Diyos ang anghel na si Gabriel sa isang bayan ng Galilea na kung tawagin ay Nazaret. Isinugo siya sa isang birheng nakatakdang ikasal sa isang lalaking mula sa angkan ni David na ang pangalan ay Jose. Maria ang pangalan ng birhen. Lumapit sa kanya ang anghel at sinabi nito, "Magalak ka, ikaw na pinagpala, ang Panginoon ay sumasa iyo." Subalit lubha niyang ikinalito ang sinabing iyon at inisip niya kung ano ang kahulugan ng pagbating iyon. Sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalugdan ka ng Diyos. Kaya magdadalang tao ka at magsisilang ng isang lalaki at tatawagin mo siya sa pangalang Jesus. Siya ay magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya magpakailanman sa sambahayan ni Jacob at ang paghahari niya ay walang katapusan." Sinabi ni Maria sa anghel, "Paano mangyayari ito gayong wala pa akong nakatalik na lalaki?" Sumagot ang anghel sa kanya, "Bababa sa iyo ang banal na espiritu at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't ang isisilang ay banal at tatawaging anak ng Diyos. Dapat mong malaman na ang kamag-anak mong si Elizabeth ay naglilihi rin ng isang anak na lalaki, bagamat siya'y matanda na. Siya na dating tinatawag na baog ay 6 na buwan ng buntis, sapagkat sa Diyos ay walang imposible." At sinabi ni Maria, "Narito ako na lingkod ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita."
Pagkatapos, iniwan siya ng anghel. Nais kong hatiin natin sa tatlong bahagi ang ating pagbubulay-bulay tungkol sa kapanganakan ni Juan Bautista at ng ating Panginoong Hesus ayon sa tala ni Lucas. Una, ang mensahero. Ikalawa, ang mensahe. At ikatlo, ang tumanggap ng mensahe. The messenger, the message, and the receivers of the message. Unahin natin yung mensahero, ang anghel na si Gabriel. Sa tuwing si Gabriel ay nagpapakita sa tao, tiyak na may dala siyang mabuting balita mula sa Diyos. Halimbawa, siya ay nagpakita ng isilang si Juan Bautista, kalawa ng isilang si Jesus. At 500 years before, nagpakita siya kay Daniel upang ipaliwanag ang panaginip nito. Laging ang dala niya'y mabuting balita, kaya't kalulugdan natin itong si Gabriel at pananabikan ang kanyang pagpapakita. Sa lahat ng mahirap ay yung ma-associate ka sa masamang balita at tiyak na hindi gugustuhin ng tao na makaharap ka. Sa dyaryo, karaniwang nababasa mo'y bad news. Kasi sa media, ang bad news ay good news. Mayroon akong kumpare na sa tuwing darating sa amin ay nangungutang. Kaya kung minsan ay pinagtataguan ko kasi ang lagi niyang dala ay bad news. Tayong lahat ay inaasahan ng Diyos na maging katulad ni Gabriel na maging mensahero ng mabuting balita. Tayong lahat ay inaasahan ng Diyos na maging katulad ni Pablo na ang pangangaral ng mabuting balita ang siya niyang buhay. Ito ang kanyang consuming passion. Ito ang kanyang second nature. Ang sabi sa unang Korinto 9:16, hindi ngayot nangangaral ako ng mabuting balita ay maaari na akong magmalaki. Yan ang tungkuling iniatang sa akin, sa aba ko, kung hindi ko ipangaral ang mabuting balita. Ito ang modern translation ng sinabi ni Pablo. Napakalaking kahihiyan kung hindi ko ipangangaral ang mabuting balita. Wala akong sinabi, wala akong silbi, wala akong kwenta kung hindi ko ipapangaral ang mabuting balita.
Gayunman, dapat nating tandaan na ang mabuting balita ay dapat ipangaral sa pamagitan ng salita at gawa. Ang totoo, ang pinakamalakas na pangaral, ang pinakamabisang sermon ay ang sermon ng ating buhay. It is the examples of our lives that will make us a credible messenger. It is what people see in us that will give us the credibility as a messenger of the good news. Kayo ba halimbawa ay bibili ng hair grower na itinitinda ng isang kalbo? That is a case of credibility, nothing more, nothing less. Punta natin yung mensahe. Ang mensahe ay ang panganganak ni Elizabeth at ni Maria. Ang unang mensahe ni Gabriel ay ito. Sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, si Elizabeth, na bukod sa matanda na ay baog pa, ay manganganak. Biruin niyo yon. Pang Guinness Book of World Record. Pero lalo namang katakataka, lalo namang kamangha-mangha ang ikalawa niyang mensahe. Si Maria na isang dalaga at hindi pa nasisipingan ng sinumang lalaki ay maglilihi at manganganak. Paanong nangyari yon? Yung kaso ni Elizabeth, na matanda na at ang asawa ay matanda na rin katulad niya, ay simple lang. Biglang mabubuhay ang kanilang dugo na daig pa ang uminom ng sangkatutak na multivitamins. Yung kaso ni Maria, na isang dalaga at hindi pa nasisipingan ng sinumang lalaki, ay mas komplikado. Siya'y lililiman ng banal na espiritu. Yung kay Elizabeth is a case of putting to use what is already there. Yung kay Maria is a case of putting into existence what is not there. Yung kay Elizabeth ay milagro. Yung kay Maria ay imposible. Pero ayon sa ating teksto, ang lahat ay naganap. Ipinanganak ni Elizabeth si Juan Bautista at ipinanganak ni Maria si Jesus. May dalawang mahalagang mensahe sa atin ang mga pangyayaring ito. First message, nothing is impossible with God. Sabi nga sa ni Gabriel doon sa Lucas 1:37, walang hindi mapangyayari ang Diyos. Kapag ginusto ng Diyos, ay tiyak na mangyayari. Hindi katulad natin, kahit gustuhin natin, ay hindi siguradong mangyayari yung mga bagay na ginugusto natin. God is not limited by human possibilities. God is not bounded by natural laws. Ang isang babaeng baog at matanda na ay hindi na pwedeng manganak. May limitasyon ang maaaring magawa ng tao. Ngunit ang mga bagay na imposible sa tao ay posible sa Diyos. In fact, walang salitang imposible sa bokabularyo ng Diyos. Ang isang dalagang hindi pa nakikipagtalik sa sinumang lalaki ay hindi pwedeng manganak. Yon ang natural law, yon ang naturalesa. Ngunit ang naturalesang ito ay pwedeng pawalang bisa ng Diyos sapagkat walang batas, walang kalagayan na hindi sakop ng kanyang kapangyarihan. God can accomplish anything He pleases. Kaya't ang mahalaga lamang ay malaman natin what pleases God. Ano ang nakapagbibigay lugod sa Panginoon? Tingnan ninyo ang sabi doon sa Lucas 2:14. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Mailap ang kapayapaan. Hindi ito madaling maranasan, ngunit madali itong maipagkakaloob ng Diyos sa mga taong kinalulugdan niya. Second message, God always fulfills His promise. Yung pagsilang ni Juan Bautista at pagsilang ni Jesus ay ipinangako ng Diyos 1,000 years before. Kuminsan ay nagtatagal. Ngunit isang bagay ang tiyak. Walang binabaling salita ang Diyos. Lahat ng kanyang pangako ay kanyang tinutupad. Hindi nakalilimot ang Diyos sa kanyang pangako. Hindi katulad natin. Tayo, madaling makalimot sa pangako. O kung minsan nangangako tayo na hindi naman tayo desididong tuparin. Pangakong politiko lang. Sabi nga ng isang pilosopiya ng mga traditional politicians, promises are meant to be broken.
Kaya kung tila nagtatagal ang pagtupad ng Diyos sa kanyang pangako, huwag kang mainip, huwag kang mawala ng pag-asa because God will always accomplish His purpose according to His own timetable. Tandaan, God is never late nor advanced. His timing is always perfect. Tingnan natin yung tumanggap ng mensahe, sina Zacarias at Maria. Magkaiba ang naging pagtanggap ni Zacarias at Maria sa mensahe ni Gabriel. Pansinin natin na parehong nagtanong si Zacarias at Maria. Ito ang tanong ni Zacarias na mababasa natin sa verse 18. Paano ko po matitiyak na mangyayari ito sapagkat ako'y napakatanda na at gayon din ang aking asawa? Ang tanong naman ni Maria dun sa verse 34 ay ganito, paanong mangyayari ito gayong ako'y dalaga? Yung tanong ni Zacarias ay tanong na humahanap ng ebidensya, tanong na bunsod ng pag-aalinlangan. Ang nangingibabaw sa kanya'y pag-aalinlangan at gusto niyang burahin ni Gabriel ang kanyang pag-aalinlangan. Sa kabilang dako, yung tanong ni Maria ay tanong na humahanap lamang ng paliwanag, tanong na bunsod ng pananampalataya. Ang nangingibabaw sa kanya'y paniniwala at gusto niyang kumpirmahin ni Gabriel ang kanyang paniniwala. Dahil sa pag-aalinlangan ni Zacarias, siya'y pinarusahan, nabingi siya't napipi sa loob ng 9 na buwan. Abay, para siyang babae na nagdala sa kanyang sinapupunan ng pag-aalinlangan sa loob ng 9 na buwan. Ang pag-aalinlangan ay hahadlang sa pagdaloy ng biyaya ng Diyos sa ating buhay. Ang pag-aalinlangan ay aagaw sa kapayapaan at kagalakan na inihahanda sa atin ng Panginoon. Ang gusto ng Diyos ay magkaroon tayo ng isang buhay na ganap at kasiyasiya, ngunit mangyayari lamang ito kung hindi tayo mag-aalinlangan. Sa kabilang dako, dahil naman sa kanyang pananampalataya, si Maria'y kinalugdan ng Diyos. Siya'y hindi lamang pinagpala, siya'y bukod na pinagpala sa babaeng lahat. Pansinin ninyo ang sinabi ni Maria doon sa verse 38. Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. Wow! It was an ultimate declaration of faith.
Ang pananampalataya ay walang iba kundi ang pagsuko natin sa kapangyarihan ng Diyos at pagpapaubaya ng lahat-lahat sa ating buhay sa mga kamay ng Diyos. Simula sa Paskong ito, naway maging mga Gabriel tayo na magiging instrumento ng Diyos upang maghatid sa mga tao ng mensahe ng mabuting balita. Kung sa taong ito'y mahaharap tayo sa mahihirap na sitwasyon, lagi nating tandaan na kayang gawin sa atin ng Panginoon maging ang mga bagay na sa tingin natin ay imposible sa sandaling tayo'y kalugdan niya. Higit sa lahat, naway maging mga Maria tayo na nakahandang maglingkod sa Panginoon bilang kanyang alipin at sumunod sa kanyang banal na kalooban. Tayo'y manalangin. O banal namin Diyos, marami pong salamat sa napakagandang kasaysayang ito na aming pinagbulay-bulay. Tulungan niyo po kami na maging mga Gabriel na maghahatid ng mabuting balita sa aming kapwa. Tulungan niyo po kaming maging mga Maria ng aming pananampalataya ay magiging sapat upang tanggapin namin ang inyong banal na kalooban at kami sumunod ng may kagalakan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.